Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, checkin natin itong Ragusa Stainless Spokes. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Siyempre, leave a like na rin. Merry Christmas! Okay, so tunay nga bang stainless itong Ragusa? Ang material na stainless, bakal yan guys. Pero mahina ang magnetic property. Mas resistant siya sa kalawang, sa corrosion. Unlike sa mga steel na material, kapag nabasa o nagkaroon ng moisture, mangangalawang agad. Sa stainless, hindi. Para malaman mo kung stainless yan, kuha ka lang ng magnet. So, hindi siya dumidikit. Halos lahat ng stainless, non-magnetic o hindi siya namamagnet, hindi dumidikit yung magnet. Pero meron ding mga stainless na dumidikit yung magnet. Depende yan sa manufacturer. Ang isa pang patunay na stainless yan, diba, hindi nga siya namamagnet. Pero itry mo siyang i-bend. Ang steel spoke kasi, pag binebend mo yan, pag binabaluktot mo, bumabalik agad yan. Yan. Saka matigas. Ito sample ng aluminum spoke. Ayan ah, pag i-bend natin ah, bumabalik din siya, pero kung makikita nyo, ang lambot. Ayan na, deformed na, malambot, di ba? Pero dito sa stainless steel, mabalik lang yan, pero hindi gaano na de-deform. Unless kung i-bend mo talaga ng todo o ibabaluktutin mo talaga. Pero ayan o. Diba? Matibay yan. Mas matigas ang stainless steel o steel spoke kaysa sa aluminum spoke. Madami din silang mga kulay na linabas. Ang masasabi ko dito sa pagkakakulay nila, hindi ito pintura. Ang tawag dito, anodizing. Hindi siya yung pintura. Hindi katulad ng ibang rayos na dekulay, pinturado. Kapag nagkiskisan na sila sa rim, diba, i-lacing mo sila. Yung iba, nabubura na. Pero dito kay Ragusa, kahit kiskisin mo yan maghapon, hindi yan nabubura. Hindi siya nabubura, guys. Saka madulas siya eh. Anodize kasi. Madulas yung surface niya.
Masisira lang yung pintura nito kapag nagasgasan ng tools. So, depende yun sa tools. Kung pangit yung tools mo, edi wow. Kapag ipapasok mo dito sa butas ng hub, syempre ingatan mo na lang. Dahan-dahan lang para hindi magasgas yung anodizing. Depende na lang talaga sa nagbubuo. Okay, so ito yung nipples ni Ragusa. So itong nipples na to, common size lang siya. Meron din kasing iba't ibang klaseng nipples. Meron din yung mga ganitong klaseng nipples. Yung long. Kaya tinawag na long kasi mahaba siya. Long. Meron din mga nipples na sobrang iksi. Yun naman yung mga kasama sa mga build bike na stock lang. Tapos yun yung mga bakal eh. So dito kay Ragusa, yung nipples niya gawa sa stainless steel. Bakit ko siya nasabing stainless? Itong nipples ni Ragusa, hindi agad nabibilog. Dito guys, sa aluminum na nipple na to, yan yung itong long nipple na yan, kung makikita nyo, hindi na siya gaanong square. Ito, katulad nito, bilog na. Yan lang yung problema sa mga aluminum na nipples. Madali siyang bumilog, lalo na kapag kailangan mo ng sikipan o kailangan mo ng ekstrang sikip. Pero dito kay Ragusa, hindi basta-basta nabibilog. Matibay siya. Checkin natin yung bigat ni Ragusa. So ito, 29er na sukat to. So syempre, dahil 29er yan, mas mahaba ng konti, may konting bigat yan. So nag-lock siya sa 630 grams. Pwede na rin, parang kalahating kilong pasta. So ito naman, Ragusa stainless din to, pero 26er naman yung size niya. Tingnan natin ha. 545. So dahil 26er to, less material. Kaya mas magaan siya. Okay, so ito na yung wheelset ni Schwinn sa likod, 26er. So dito sa area na to, yung pinag-crossan ng spokes, wala akong nakitang gasgas. Yung katulad nga ng sinabi ko kanina, medyo madulas siya dahil nga anodized yung pintura niya. Hindi siya yung pininturahan lang ng parang spray paint. So kung mga light trail o mga may konting jumps o yung hindi naman gaanong aggressive na trail, pwede to. Masasabi ko nang makaka-survive yung bike mo sa Ragusa spokes. Kasi bakal to eh. Bakal pa rin yan. Stainless steel. Sa pangalan na niya. Pero kung ang ride mo naman medyo extreme, aggressive talaga, yung downhill, enduro, mga ganon, tapos mga 12-foot drop, huwag ka gagamit nito. Huwag na. Bumili ka na lang ng talagang downhill worthy or enduro na rayos. Siguro pillar, pwede na yun.
Comment down below sa mga DH rider dyan, o mga enduro riders, ano yung mga spoke na ginagamit nyo. Okay, so yun lang guys, ang Ragusa Stainless Spokes. Kung naghahanap ka ng murang spoke, saka quality at matibay, dito ko na sa Ragusa. Kaya kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. Kung may katanungan ka pa dito kay Ragusa, comment down below lang. Woo! Ayos! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo naubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!